Hindi, gawa ka na lang ng ano dito. Kaya post. Hindi dyan. Hindi papasok. Doon na yan, magawa ka na lang ng bracket din eh. Bago nakatornilyo ulit yun din eh.
Ngayon nga mga ka-chill-in ay magpapakintab naman tayo ng pipe. Ito. Nakita kong pipe dito sa may naka-stock lang. Kakabit natin dito sa pula. Shoutout muna. Chan chan. Ito. Pakintabin natin yan. Tingnan natin kung papakintab pa natin guys. Babalik natin yung stock ng open pipe kasi yun. Eh, try natin ibalik to. Medyo makalawang na rin siya guys. So try natin pakintabin. Alright. Let's go. Makapal pa lamang ang kalawang guys. Tingnan natin ng makapal-kapal na liha para mabilis matanggal. Mamaya lilihain natin ng manipis. Ng 1,000. Tapos try natin kung kikintab pa. So yun, lihain ko muna guys.
A few moments later.
At yun guys, after ko siyang malihan ng magaspang at makinis na liha. So yan yung kinalabasan niya. So hindi ko na lang sinaid yung kalawang niya kasi yun na talaga yun guys eh. So para sa akin, all goods na yan. At least kahit paano, nawala-wala yung pagkakalawang niya. So far, okay na yan. Then, papakintabin na namin ni Utol. Sheesh!
Pakintabin natin guys ulit. Natin ng buffing soap.
Lagi naman Ako. Ako din, ako din, ako din. Sige. Ako din. Hati tayo rin. Hati tayo. Dini. Hati tayo. Dini.
Gray! Abot sa akin! Hindi pa. Di na. Di. Papunta, Papa! Papa, saan ka punta?
Babad muna natin guys. Para matuyo-tuyo.
2,000 years later.
So guys, patitira na natin kay Utol. Tignan natin kung kikintab pa guys. Yun. Sana may pagbabago. Tignan natin kung ano guys, kikintab pa. Okay. Yun oh. Tangina oh. Veterans ang dumali. Oh, ano na. Yun oh. Utol in the house.
Guys, update ko na kayo mamaya sa finished product pag natapos.
A few moments later.
Yan guys.
At yun na nga mga guys. So ito na yung finished product.
Oh my God! Wow!
Ayan. So mapapansin nyo, ibang iba na siya kanina.
Ang galing! Ang galing!
Ayan. So all goods na to guys. Para sa akin.
Hindi kaya pabigat yan. Ang bigat eh.
So sinalpa ko na yan sa wave namin.
Hindi, pang dyan talaga yan.
Dini aring bracket, ang iyong tatanggalin din pa.
So yun lang. Salamat sa panonood. Sheesh!